Partner!
Eto na!
Nagpaparamdam na naman!
Ang ating mahiwagang burnay!
Mahiwagang Burnay! Ilang araw nang napapansin ni Leo ang pagiging balisa ng kanyang kasintahan na si Hannah. Sa tuwing magkikita sila, ay tahimik lamang ito at tila malalim ang iniisip. Babe, okay ka lang ba? May problema ka ba? Ilang araw ka na kasing hindi umiimik pag magkasama tayo. Ano bang nangyayari sa'yo? Tanong ni Leo kay Hannah. Ah, wala to Leo, wag mo na lang akong intindihin. Masama lang ang pakiramdam ko. Sagot ni Hannah habang umiiwas ng tingin sa kasintahan. Babe, hindi ako sanay ng ganyan ka. Please, sabihin mo naman sa akin kung anong problema para matulungan kita. Sabi ni Leo. Ilang sandali pa ay naglobat ang laptop ko. <laughs> Teka. Teka lang.
Nakalimutang i-charge si uh, laptop. Ah.
Teka. Let me charge it first.
<laughs> Sige, hihintayin ka namin hanggang bukas. Huwag kang mag-alala. <laughs> Willing to make, willing to wait kaming lahat. Ang mga taga Jarco Realty Development Corporation, again sa Baguio City, nakatutok sa atin sina Ernel at Ate Sally. Good morning!
Thank you po. Babe, hindi ako sanay ng ganyan ka. Please, sabihin mo naman sa akin kung anong problema para matulungan kita. Sabi ni Leo. Ilang sandali pa ay bigla na lang lumuha at napaiyak si Hannah. Leo, I'm so sorry. Hindi ko sinasadya na maglihim sa'yo. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Leo, please tulungan mo naman ako. Ipangako mo naman sa akin na hindi hindi ka lalayo. Umiiyak na sabi ni Hannah. Babe, please, hindi ko naman kaya makita ka na umiiyak. Ano bang problema? Sabihin mo naman sa akin. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Makikinig ako sa sasabihin mo, sabi ni Leo. Lumapit si Hannah kay Leo. Humawak sa mga kamay nito at sinabing, Leo, buntis ako at hindi ikaw ang ama.
Hala!
Hindi agad nakapagsalita si Leo at tila nanghina sa kanyang narinig. Bago man siya muling makapagtanong, ay sinabi na ni Hannah ang lahat. Mag-iisang buwan na ang dinadala ko, Leo. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo dahil natatakot ako na baka iwan mo ko.
Nanatiling tahimik si Leo at nagsimula na ring lumuha. At lalo pa siyang nanlumo sa sumunod na narinig mula kay Hannah. Hindi ko ito ginusto, Leo. Sinalbahe ako ng ka-live-in ng nanay ko. Isang araw, dalawa lang kaming naiwan sa bahay. Habang natutulog ako ay nagulat na lang ako nang tumabi siya sa akin at tinutukan ako ng patalim. Papatayin daw niya ako pag hindi ako pumayag sa gusto niyang mangyari. Takot na takot ako noon, kaya wala na ako nagawa. May aktingan pala tong burnay na to. Hindi, hindi ako na-inform.
Okay na ba, Direk?
<laughs> Hindi ah. Okay na, pwede na.
Okay na, Direk. Okay na.
Sige, hayaan niyo na.
Ah, pwede. Okay, proceed, proceed.
Proceed. Takot na takot ako noon, kaya wala na ako nagawa.
Direk, walang luha. Walang luha.
Wag na.
Hindi kita sa camera. Kailangan close up eh.
Direct total, direct total siya yung nakaisip, siya gumawa. <laughs> Huwag ka nga! Gusto ko na matapos to.
Okay, okay. Long shot na lang daw. Long shot.
Long shot, long shot. Para hindi halata na walang luha.
Okay, para hindi kita. Oh, okay, proceed.
Papatayin daw niya ako pag hindi ako pumayag sa gusto niya mangyari. Takot na takot ako noon kaya wala na ako nagawa. Nagbanta pa siya na kapag nagsumbong ako, papatayin niya kaming lahat. Natatakot ako, Leo. Anong gagawin ko? Ayoko mapahamak si nanay at ang mga kapatid ko. Paano kung malaman nila na nagdadalang tao ko? Anong sasabihin ko? Tulungan mo ako, Leo!
Ah, pwede, pwede. May potential, Direk.
Pwede, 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 pwede.
May potential. Okay, okay.
Tulungan mo ako, please. Huwag mo akong iiwan. Ikaw lang yung nakakaintindi sa akin ngayon. Hindi ko kakayanan! Kung mawawala ka pa sa akin.
Ah, bigyan ng jacket, bigyan ng jacket. <laughs>
Tama! Matapos marinig ang lahat, ay niyakap ni Leo si Hannah at sinabi, magbabayad siya, Hannah. Magbabayad siya. Huwag kang matakot dahil nandito lang ako. Ako ang bahala sa'yo. Mahal na mahal kita at walang dahilan para maghiwalay tayo. Tandaan mo na hinding-hindi kita pababayaan. Hinding-hindi kita iiwan. Lalo na ngayon, na tatay na ako.
Hmm.
Pinunasan ni Leo ang mga luha ni Hannah. Hinawakan niya ang mga kamay ng kasintahan at sinabing, walang kasalanan ang batang dinadala mo, Hannah. Bubuhayin natin siya at bibigyan ng magandang kinabukasan. Ako ang tatayang ama para sa kanya. Pakakasalan kita at bubuo tayo ng pamilya. At gagawin ko ang lahat para mabigyan ka ng katarungan. Hindi ako titigil hanggang hindi nakikitang nabubulok sa bilangguan ang sumalbahe sa'yo.
Tinulungan ni Leo si Hannah na ipagtapat sa pamilya nito ang lahat na nangyari. Kumuha rin siya ng abogado at kinasuhan ng amain ni Ann, ni Hannah. Matapos ang paglilitis, ay matagumpay na naikulong ang salarin. Hinding-hindi pinagsisihan ni Leo ang kanyang naging desisyon. Taus-puso niyang inako ang responsibilidad sa ipinagbubuntis ni Hannah. Makalipas ang ilang buwan, ay matiwasay nang nailuwal ang bata. Nagpakasal na rin ang dalawa at magkatuwang na itinaguyod ang isang masayang pamilya. Ang kwentong ito ay adaptation ng istorya na pinamagatang Rape Victim mula sa F E U Secret Files Facebook page.
Mabigat.
Ay.
Mabigat yung, uh, yung uh, conflict ng story.
Correct, mabigat, as in.
Mm.
Nakakatuwa si Leo.
Yung lalaki si Leo. Mm. Na
Nakakalu- nakakatuwa yung lawak ng kanyang pag-unawa at nakakatuwa yung kanyang puso.
tama. Correct. Yung tapang na harapin, 'di ba?
Correct, di ba?
Yung yung responsibilidad na naangkinin ng bata kahit alam niyang hindi naman sa kanya, 'di ba?
Hmm. Tama.
Ah, saludo kami sa ganyang klase ng tao na talagang uh, handang harapin, hanapan ng uh, solusyon ng problema kasi sa iba-iba pag naka, pag nalaman na ganyan katindi at kabigat ang problema, 'di ba? Lalayo, aalis.
Aalis, lalayo, 'di ba? Kaya Hannah, maswerte ka kay Leo.
Tama.
Alagaan mo yun ng bonggang-bongga. Siguraduhin mo, paliligayahin mo to the maximum level. As in, lagi dapat niyang abot ang rurok ng kaligayahan. Ganon.
<laughs> Kailangan bawing-bawi, ganun.
<laughs> Ay, correct. Uh,
Uh, life in general, mga kaibigan, talagang uh, makakaranas tayo ng matinding problema. 'Di ba?
true.
Matinding dagok yung mga problemang minsan ang hirap intindihin. 'Di ba?
Tama.
Yung feeling mo mas mabuti pang sumuko na lamang ako sa problemang ito. 'Di ba? Sasabihin natin mas mabuti, mabuti pang mamatay na lang ako.
Kaysa harapin ko to, di ba?
Totoo yan. May mga ganun talagang uh, klaseng pagkakataon sa buhay natin.
Correct ka. And sure ako, partner, na inisip na rin ni Hannah yun eh.
Mm.
Pero nagdalawang isip siya kasi mahal niya naman yung buhay niya.
Correct.
Baka naman pag may, meron siya nasabihan, eh baka naman sakaling uh, matulungan siya.
Mm.
Which is, yun naman ang tamang nangyari.
Pero ano man ang problema ang pinagdadaanan natin, mga kaibigan, isa lang ang dapat nating isipin, may Diyos pong nagbabantay sa atin.
Mm.
Diba? Hindi niya, hindi niya tayo pababayaan.
Correct.
Ano man pinagdadaanan mo, meron ka pa rin karamay.
Mm-hmm. Correct, 'di ba? Alam po natin, meron ako nabasang magandang ano eh, magandang uh, quotation dati.
Mm. Mm-mm. Tula. <laughs> Tula.
Ano? Ano nakakatawa sa tula?
Eh, mahaba kasi. <laughs> Wala nang time para basahin mo, natawa ko. <laughs>
<laughs> Sabi ni Tsuper, ano yung sabi mo? Nagbabasa ka ng...
Meron kang meron kang nabasang tula.
Oo, oh, tapos tumawa si Tsuper. Sabi ko, nakakatawa doon sa tula. <laughs> Hindi kasi ba, partner, di ba kapag ka biktima ka ng rape, o biktima ka ng pagsasalbahe, o biktima ka ng uh, pag-aabuso, you feel broken.
Mm. Mm.
Meron akong nabasa ng isang quote dati na screenshot ko, sabi ko magagamit ko to sa tambalan.
Mm.
At perfect na, na ngayon ganyan yung topic.
Mm. Mm.
Ang sabi dito, broken crayons still color.
Mm.
Shattered mirrors still reflect light. Being broken does not mean that we are useless. Being shattered does not mean that we must be thrown out.
Tama.
Kap- sabi niya, break a crayon and it becomes perfect for sharing with another person. Diba? Kapag ka nga naman, hindi porke ang isang Crayola, eh nabale, eh ibig sabihin na ito, useless na to.
Ah. Oh, hindi na siya Crayola.
Parang, correct, diba?
Mm.
Hindi eh. Diba kapag ka nga ang Crayola, eh nabale o naputol, kaya pa siyang gamitin ng tatlo o apat na tao, depende sa pagkakaputol na ito.
Mm.
Ibig sabihin, meron siyang silbi pa rin, meron pa rin siyang function.
Tama.
Ganon din sa, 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 sa salamin, partner.
Sa problema. Mm.
Diba? Kapag ka na-shatter ang salamin, oo, broke, basag-basag siya, pero diba kapag ka, kapag ka inano mo siya sa ilaw, yung parang sa disco lights, 'di ba?
Basag-basag na siya. O pag ginawa mo mirror ball, o di ba, ang ganda-ganda tingnan.
Nagiging siyang, pag, pag uh, tinapat mo sa ilaw, nagiging siyang mirror ball. So, ibig sabihin, meron pa din siyang function.
Correct ah.
So, wala lang, isa lang uh, pagpapaalala na kung ikaw yung isa sa mga taong naka-experience ng ganyang klaseng, uh, yung brokenness, 'di ba? Yung feeling mo, wala na, broken na ako, hindi na, wala na, useless na ako, wala, yung mundo ngayon, wala, 'di ba? Huwag mo isipin kasi broken crayons does not mean that does not mean that they cannot color.
Correct.
Pwede pa rin naman.
Dito mo iisipin talaga, kabisyo, that uh, everything happens for a reason, no?
Hmm.
Lahat ng mga bagay na nangyayari sa atin, may dahilan at merong uh, purpose. 'Di ba?
Correct.
Bakit, bakit kaya nangyari sa atin to? 'Di ba? Ang hirap intindihin, oo. Pero tandaan natin mga kaibigan, basta maniwala lamang tayo, maniwala tayo, there is God, someone is guiding you. Ang buhay mo dire-diretso lang 'yan, 'di ba? Hindi ka hindi ka hindi ka hindi ka dapat ma-derail.
Tama.
Maniwala ka lang, manalig ka lamang na may Diyos pong nagbabantay sa inyo.
Sabi nga, you are broken, but you are still breathing.
Mhm.
You are wounded, but you can still heal. 'Di ba? Hindi na hindi hindi forever yang ano, yung uh, nararamdaman mong broken ka.
Tama. Mm, correct ka.
'Di ba? Sasabi, maganda tong status sa Facebook. Sulat nyo.
Mm.
Today I will color this world and brighten this day in my own special way because I am broken and shattered. Ah, drama. Yung mga hindi makagets ng mga ano, ng mga ng mga friends mo, ibig sabihin hindi sila matalino.
Hala.
Matatalino lang po nakakagets nito. <laughs>
<laughs> Hindi na po pwedeng ulitin. <laughs>
Oo, hindi na po. 'Di ba? Pero parang ganun eh. If you feel that way, sabihin mo, today I can color the world because I am broken and shattered.
Mm. Tama.
'Di ba? Hindi hindi porke inabuso ka, ibig sabihin wala kang kwenta. Hindi totoo 'yun.
Tama.
Thank you, Mahiwagang Burnay! Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fanpage. I-search nyo lang po, Tambalan!
Tambalan! O, diba? I-like lang, i-like at i-share ng i-share para marami rin ang matuto sa mga kwento ni Mahiwagang Burnay. Di ba?
Tama.
Ang, uh, ang gara ng uh, kwento natin ngayon na kapupulutan ng napakaraming aral.
Koreka.
Salamat, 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 Mahiwagang Burnay.
Salamat.
Mm.
Mga kwento pong yan, eh, mababasa niyo po sa aming Facebook fanpage. I-search nyo Tambalan ha, like and share.
Tama.
Thank you!
Tayo patuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila, mga kabisyo.
Correct! Enjoy your day, ah! Pakatandaan, kung malas ka kanina, hindi ibig sabihin na malas ka ulit mamaya. Diba?
Tama.
Nakaraan na yon, past is past, moving on.
Muli po mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang balasubas.
At ng isang balahura, ako po si Nicole Hyala,
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!
Yun!
Yon!
Yun!